Teka, sino kumidnap kay Jordan?
Si Alakdan.
Bakit kami maniniwala sa'yo? Baka niloloko mo lang kami.
Nagsasabi ako ng totoo, Leon. Maniwala naman kayo.
Paano nakuha ni Alakdan yung number mo? Paano ka niya na-contact, Shaira?
Shaira, sumagot ka. Paano nakuha ni Alakdan yung number mo?
Hindi ko rin alam. Bigla na lang siya tumawag sa akin. Siguro, nakuha niya yung cellphone ni Jordan, tapos alam niyang kasal kami, kaya sa akin siya tumawag.
Ano pa sinabi ni Alakdan?
Na nakidnap niya nga si Jordan.
Kamusta yung lagay ni Jordan?
Mukhang okay naman siya. Nagpadala sila ng video eh.
Gusto kong makita yon. Padala mo sa akin. Gusto kong makita.
O sige, magpapadala ako. Pero ipangako niyo muna na tutulong kayo.
Teka, Shaira, anong, anong tulong yung kailangan mo?
Pera. Nanghihingi ng pera si Alakdan. five million daw kapalit ng buhay ni Jordan. Binigyan nila ako hanggang bukas lang. Eh, wala na akong malalapitan. Sana matulungan ninyo ako.
Shaira, eh, hindi ko alam kung paano. Teka ha, mag-iisip muna ako kung saan ko pwedeng kunin yung pera niya. Babalikan na lang kita.
Huwag mo na patagalin, Christy.
Ah, <clears throat> salamat nga pala sa pagkain na dinala mo kanina.
Naubos mo nga, mukhang good mood ka.
Para sa akin ba yung dala mo?
Bagong damit. Ibig sabihin, bagong laba. Palit ka na. Nangangamoy ka na.
Tama nga ako.
Nang ano?
Hindi ka lang maganda. Mabait ka pa.
Bolero ka. Kaya ang dami mong asawa eh.
Paano mo nalaman?
Nararamdaman ko lang.
Marunong lang ako magmahal ng babae. Marespeto kaya siguro.
At gwapo. Magpalit ka na.
Kalagan mo ko. Gusto ko sanang... Gusto ko sanang magpunas man lang bago magbihis.
Tulungan na kitang magpalit.